Pero maganda yung kitaan ngayon sa egg production.
Sa eggs. Kasi tumataas yung presyo ng itlog, no?
Walang gaanong supply, sir.
Mm.
Kaya maganda yung sa paitlogin siya basta ano, basta ang maganda kasi, sir, mapipredict hindi lang sa kung kailan sila mag-lay, mapipredict mo rin ay yung pagkain nila na may sukat kung naka-compute mo na yun, sir, in the future.
Mm. Kung gaano karami. Oo. Mm. Isang magandang araw muli sa inyo lahat. Ito si Jello Pars Organiko Filipino Farm. Today, nandito tayo sa Echague, Isabela. So, dinalaw natin yung isang breeder farmer na nag-aalaga ng dominant CZ. So, dito to sa may Echague. Anong lugar ba to? Hindi ko matandaan. Basta sa Echague, Isabela. Bumiyahe kami from Santiago. Siguro mga kalahating oras lang naman. So, andito na tayo doon sa farm niya. Yun, kasama natin si Ma'am Maylene.
Pahiya parang tapos marami kang kakumpetensya sa price talaga, sobrang baba nilang magbigay. Kino-compare nila, sabi ko naman, hindi ako nagbababa kasi alam ko yung quality ng akin, sabi tapos predictable kung kailan siya mangitlog.
Quality, oo, quality yung atin, no? Alam mo kagad.
Oo, eh, yung
Yung masasabi mo, sa gantong week, magkakaroon ka na ng itlog. Yun. Hindi katulad sa kanila.
yes, sir. 7 to 8 months, mga gano'n.
Oo.
Bakit gano'n da? Sa'kin kasi, sir, mga certified F1, sabi ko talagang ano, meron akong,
Oo. Tested, proven and tested na.
yes, sir, sabi
Yung kung kailan siya mag-egg drop, yung first egg drop niya. Ayun po, dito sa gilid, nandito yung mga ibang alaga ni Ma'am, no?
yung mga growers, sir.
Oh. Ano po mga ano to? D853.
Yes, sir, D853, 902, tsaka 159.
Ayun, may mga ano siya, yung bulik. Yung bulik, yun yung mga artisan.
Ito, sir, kuwan lang, <laughs> yung mga opo, opo.
Oh, ayun oh.
Yung isa kasing nawawala na gano'n, parang kuwan ko lang, sir, pangkain namin. <laughs>
Eto, ganito lang kaliit yung ano, yung pinaka-area niya.
Yung kuwan 'to, sir.
Tapos, secured yung ano, sa ulan, ano. Tapos sa dingding, screen at yung yero. Yan.
Ito ma'am, mga ilang months na po yan?
Going 3 months na yan, sir.
Inasal type?
Mostly kwan yan, sir, mga maraming babae yung nakahalo pa lang, hindi pa kasi.
Ah, may babae din ano? Ay, malaki nung isa oh.
Wala kasi kaming lagayan na, sir, ng ano, rooster. <laughs> Eh doon, pinapatay nila pag nililipat namin sa kabila.
Tapos dito sa kabila,
Dito po tayo, sir.
ito yung feeds pala ni na ma'am oh. Ayan oh, mga pellet na tong ano oh. Hindi ako magko-commercial kasi ano, <laughs> hindi siya paid advertisement, no? Bimig, baka naman.
<laughs> Doon sa yung nagli-layer, anong pong gusto niyo po, sir, doon muna sa dulo?
<laughs> Hindi ko sinabing Bimig. Ah, sige.
O, tapos dito yung mga pang-grow.
Ayun, yung mga ano nila, mga layer.
Ito yung natira na lang, sir, mga 50 plus. Yeah.
Ayan, talagang ano sila, gala sila oh.
No, sir. Magandang tingnan, healthy silang tingnan.
Okay, dito tayo sa ranging area ng mga layer. Ayan, magkakasama sila dito. Ito, ano tong ano ma'am, yung damo, parang talahib.
O, kinakain nila, sir.
Lahat yan. Dito dati puno.
<laughs> O kaya, opo, dito talaga. 1 week lang.
Ayan, damuhan yan.
Wala.
Ito, naging disyerto na. <laughs>
Oo, sir. Silungan nila yan, sir. Mainit kasi pag, ano yun dito. Hindi ko nga alam kung malalaki sila eh, sir. 5 months old.
Ayun, laki ng ano. Ayan, oh, mga damo. So nakakakain sila ng mga insekto, mga damo. Ang laki nung ano, artisan ba yon? May ano sa ulo.
Oo, sir. Yan. Malalaki talagang.
Ang laki din pala. Akala ko ano lang siya.
Malalaki. Yung medyo manipis lang, sir, yung 15, yung 902, yung puti. Medyo slim.
Pero yung bulik, ano, ang laki oh. Pwede rin sa meat.
Oo, sir, malaki. Kahit yung rooster, malaki.
Eto, sa inyo pa to? Hindi na.
Hindi na, sir.
Ah, yun.
Ano na po.
Hanggang dito sa bakod.
Nandito lang. Tapos,
Ito yung area ni Ma'am Maylyn. Ayan, oh. Ayun, ma'am, maraming gustong mag-alaga. Ay, karaniwan mga OFW eh. Pag nakikita nila yung mga videos, yung mga uploaded na videos ko tungkol sa free range chicken, maraming interesadong mag-alaga. Mula dito rin sa area, sa norte, dito sa Isabela, maraming nag-i-inquire. So, kung o-order sila sa inyo, paano kayo makokontak?
visit lang po sila sa GFC Chicken Farm. Nakashare na rin po sa ibang, yes, sir,
Sa Facebook. Ayun, may Facebook page sila na GFC Chicken Farm.
Chicken Farm.
So makikita nyo doon yung mga alaga ni na ma'am, anong mga program, gaya ng D1, may 107 po kayo?
Egg. Yun yung kwan, sir, yung
Karaniwan artisan ano, mga artisan.
Artisan.
Yung artisan nga pala is nag-iitlog sila ng green, dark brown. So depende sa
Colored eggs.
line nila. Yung Easter egger ang tawag ng iba. Pero ano yan, artisan.
Artisan naman po, sir.
Yung mga itlog mas darker sa usual na itlog. Yun, paano sila mag-o-order, ma'am? May schedule ba o kailangan may mga dates na specific para maka-order sila?
Ano sir, kung gusto nila ng sisiw sir, twice a month ako nagpapa-hatch.
Twice a month.
Tapos may growers naman available from weeks, month, tsaka 3 months old na.
Yung mga ayaw ng day old, meron ng medyo may edad na o may konti na lang antay nila.
Yes sir, may growers na rin.
Usually, mga ilang weeks yung na iiwan, yung nabebenta nyo, ibinebenta nyo?
Yung kwan sir,
1 week meron available.
meron sir, 1 week, days old karamihan, ganun sir. Kasi pinapakyaw na lang ganun.
Yung mga pakain niyo dito, san ano, anong mixture ng pakain nila?
Tapos yung ano lang sir, pure. Sa ngayon sir, pure pa lang kami na feeds, as in 100% feeds.
Feeds.
Sooner siguro may halo. Pero yung mga kwan namin sir, yung mga growers like yung roosters, sinalo mais, tsaka ano na po.
Oo.
Tapos dito,
Hindi naman siya pumapayat. Asola, dito ang ganda ng area nyo, kaya lang
kaya nga sir, bago pa lang kasi kami sir, nag-start pa lang kami ng March.
mm. Itong March this year, tapos
Yes sir. Tapos binild namin to ng paunti-unti.
ano ba ngayon?
March, April, May, June, July.
August, mag-o-August ano?
5 months sir.
5 months.
So bagong-bago.
From 5 months, eto na yung ano nyo, production nyo.
Ito yung first batch sir. Yes sir. Pero bukod dyan, marami na rin kasi.
So mabilis yung ano. Akala ko previously meron na kayong ano, mga breeders. Ang bilis lang ano.
Yes sir.
March, April, May, June, July.
5 months.
5 months yung August.
Sakto 5 months po din.
Oh, 5 months. So ito yung ano.
Kasi February nag-start yung kwan sir, yung nag-lay ng egg yung mga ano, maaga.
Bali nung saan nyo nakita pala yung ano, yung dominant CZ?
Kwan sir, nagsisearch kasi ako ng mga F1 na produce. Kaya lang mostly nakikita ko sa ibang, sa Luzon, Mindanao.
Malayo, oo.
Tapos sinuggest nila si Sir Wesley. Eh, wala, hindi ko alam yung ano.
Oo.
Tapos biglang nag-pop up yung sa Dominant CZ. Tapos nireview ko na sir. Ganun. Ah, okay to, sabi ko, kaya yun.
Nakita mo na sinuggest nung ano.
Yung sa group sir, yung sa group niyo sir, nabasa ko, tapos nag-inquire na ako doon.
Oo.
Dire-diretso na po. <laughs>
Nag-ano kaagad kayo, nag-parent stock or nag-start kayo sa F1?
Nag-PS sir, nag-PS.
Parent stock. Nag-attend na kayo ng mga training ni Doc.
Yes sir, yes sir.
Ayun, si Doc Erwin nga pala. Ay, Doc Erwin, nung isang araw nabanggit ko na bibisita ako kay Ma'am Maylin. Ayun, sabi ni Doc Erwin, i-regards daw.
<laughs> Regards din sir.
Ayun. Ayun.
<laughs>
Tsaka si, ano, shout out kay Doc Erwin, tsaka kay Ma'am Christina, pati kay Sir Dan ng Tiaong Quezon.
Yan, nandito na ako kay Ma'am Maylyn, nabisita ko na yung area. So maganda pala, nag-umpisa lang si Ma'am March, pero sa nakikita ko is mukhang maganda yung ano niya, yung setup. Kasi nakakapag-produce na kayo, nakapagbenta na kayo. Ma'am, gaano kalakas yung benta ng sisiw dito?
Dito sir, ano, nag-slow down ngayon. Siguro ito yung lean season.
Tag-ulan.
Hindi lang sir, kasi yung sabi ko nga, hindi educated yung mga bumibili.
Oo, tag-ulan.
Basta marami nagbebenta dito sir ng mga F, hindi mo na alam kung anong lahi.
Mm. Ano na, chop suey, mga F4, kumakanta na yung mga manok nila, F4.
Oo sir, kaya oo sir. <laughs> Kaya ang ginagawa ko medyo nag-lay low ako dun sa ano, twice a month na lang ako nagpapa-hatch.
<laughs> Mm.
Umalis muna ako dun sa sisiw.
Ah.
Dun ako sa kuwan, wala akong kakumpetensya gaano sir muna.
Mm. Kasi ang karaniwang problema natin mga growers, yung mga breeder farmers, hindi sila aware dito sa breed o sa linya ng binebenta ng dominant CZ.
Pansamantala.
Ang nakikita kasi nila is yung mga nagbe-breed ng naghahalo-halo lang sa ano.
Yes sir, yes sir. Yun
Tapos yun ang mahirap na
i-control.
i-compete kasi mababa nilang binibigay yung presyo. Pero ang advantage ng pagkuha natin ng F1, yung legit at proven F1, is uniform yung laki ng mga manok.
Yun na nga sir eh.
Tapos yung age kung kailan mag-iitlog yung manok is mape-predict natin.
Predictable talaga.
So doon pa lang, yung pantay-pantay na paglaki, yung age ng pag-itlog ng manok is advantage na natin dahil hindi na natin kailangan manghula kung kailan mag-iitlog yung alaga natin. So business-wise is ang mga hybrid, yun yung malamang na magbigay sa'yo ng tawag dito, pantay-pantay na dami ng itlog. So kung pinangako sa'yo na ang F1 ng dominant CZ is ganto sa edad na 18 weeks or ganon, magbibigay siya ng itlog kung ano yung sinabi sa inyo.
Yes sir.
Hindi katulad nung chop suey, hindi mo alam kung kailan talaga magbibigay ng itlog. Kaya kung interesado kayo sa pag-aalaga ng pag-alaga ng manok na paitlogin at free range, yun, attend kayo ng mga training, seminar.
Kung seryoso sir.
Alam ko sa unang part ng training ni Doc Erwin is libre yan, nasa Facebook, nasa YouTube din yung Training na yon. At sundan nyo pa nung ano, basa at doon naman sa mga breeder farmers, huwag tayo mapagod na magbigay ng education doon sa mga gusto magnegosyo. Kasi kawawa din yung mga kababayan natin na lalo-lalo na yung OFW, maglalabas ng kapital, tapos hindi garantisado or hindi quality yung makukuha nila sa pag-uumpisa ng paitlogin.
Mag-invest. Hindi sila.
Ang kinalalabasan is sumusuko yung ano, yung OFW. Ay, yung OFW, hindi naman yan overnight kumikita ng pera yan.
<chuckles> Oo.
Yung pera niyan, iniipon pa yan.
Tama, sir.
Yan. Kaya yung mga nagbebenta ng chop suey o yung sasabihin F1 yung alaga nila, maawa kayo dun sa bebentahan nyo. Kung hindi naman legit na F1 yan nung dominant CZ, huwag nyong i-claim. Okay lang magbenta kayo, hindi naman kami against doon.
Oo, sir. Maging honest lang po.
Maging honest lang kayo kung ano yung binebenta nyo. Yun. So, dito ma'am, 5 months, no? In after a year, ano sa tingin nyo ma'am, yung ano natin dito sa yung takbo nitong farm, sa layer? Meron bang ano, may future ba? May kikitain ba? Kung mag-start sila?
Ang sa amin kasi sir, hindi kami masyadong nag-stock ng ano pang talagang pang-dispose namin gano'n, sir. Pero maganda yung kitaan ngayon sa egg production.
Sa eggs. Kasi tumataas yung presyo ng itlog, no?
Walang gaanong supply, sir. Kaya maganda yung sa paitlogin siya basta ano, basta ang maganda kasi sir, mape-predict hindi lang sa kung kailan sila mag-lay, mape-predict mo rin ay yung pagkain nila na may sukat kung naka-compute mo na yun sir in the future.
Kung gaano karami. Oo. Alam mo na kagad kung magkano kikitain mo sa ano, sa isang batch.
Kung magkano yung magagastos. Oo, sir, kaya hindi yung lagay ka lang ng lagay, hindi sir. <laughs> Kaya meron kaming sukat din, sir.
Yun yung advantage ng nag-a-attend ng training, no?
Oo, sir, tsaka
Tsaka yung linyada mo is legit.
yes, sir.
Yan.
Yun yung advantage ng may F1 produce kang nabili, meron silang feeding program, lighting and all that, sir. Marami na po.
Kasama na. Dati, pagka umattend ka ng training, kulang-kulang yan, hindi ibinibigay ng ibang ano.
Package na yan, sir.
Pero kay Doc Erwin, talagang kompleto na.
Mm, kumpleto po, sir.
Gusto ni Doc Erwin mag-succeed yung mga farmers na mag-i-start sa gantong business para sa ganon, tulong na rin sa ekonomiya ng Pilipinas.
Oo, sir.
Para yung mga OFW, at kung kumita dito, hindi na babalik sa ano. Ay, bumalik pa po ba kayo sa ano, abroad?
Ano sir, pumunta ako ulit ng Canada, nag-aral din ako ulit <chuckles> para pumunta dun.
Canada? <chuckles>
Ta's yung 2 years lang ako nung bumalik ng dito ulit.
Ah, focus na kayo dito?
Yes, sir.
Ayun. Ma'am, ano pang mga alaga nyo dito? Isda o ano?
Meron kaming native, sir, doon, pero konti lang, pang kwan lang.
Native chicken? Ah, baboy.
Native na baboy, sir. Pero mistiso, gano'n.
Ah, mm. May pera din to, may kita din sa native.
Ngayon, sir, kaya lang nagbaba na naman kasi yung ASF na naman.
Mm. Ah, yung ASF, yun ang problema, no?
Pero dati, sir, ano, nag-aalaga din ako ng ano, mga 40 heads, ganyan, ganyan.
Mm, maputi.
Kaya lang nung may ASF na, tinigil na kasi.
Mm. Ah, yung mga native, apektado din sila?
Hindi. Oo, sir.
Mm.
Magastos pagka mga kwan, mga hybrid, sir.
Mm.
Kasi yun nga.
Mga large white Pietrain.
Walang, oo, sir, wala kasing kwan eh, vaccine sa ASF eh.
Mm.
Tinigil ko na rin, sir.
Mm.
Hindi na ako masyadong <laughs> kwan na lang, native.
Oo nga, may nakita ako sa Facebook, ang dami nung baboy na ano niya.
Hinuhukay, sir, ganun, diba?
Unti-unting tumutumba na lang.
Yung kwan nga, sir, ay, ilan ba yung kwan ko, breeders ko nun? Tatlo. Tapos nung may ASF na, binili lang ng 250 kilograms, binili lang ng 5,000 isa.
Oo. Mm.
Biruin mo yun, sir, diba?
Luging-lugi.
Kaya nakakaiyak. <laughs>
Dito naman sa manok, meron din peste.
Opo, sir.
Ayan, kaya importante naman sa manok is yung vaccination program nyo.
Vaccine.
Ayan, di baling gumastos tayo sa una sa vaccination kasi in future, pag nangitlog na yan, mababawi mo na rin yung ano, saka protektado yung manok mo sa mga peste.
Diretso.
Prevention is better than cure, sabi nga nila.
Opo.
Pagka nag-umpisa na yung nagkasakit yung manok, saka mo palang gagamutin, mas magastos.
Mas magastos.
Ayan. Ayan, dami nila sa gilid, oh. Ganda ng mga pilukan nila, oh.
Mas marami dati, sir, eh. Opo, ang ganda nga eh. Tapos yun, meron, hindi ko alam kung ilan na yung nangingitlog, sir, eh.
May nag-iitlog na ditong ano, artisan.
Meron, sir, meron green nung nakaraan.
Ay, ngayon kaya, tingnan natin.
Kahapon daw meron daw ulit, sir, eh.
Tingnan natin yung itlog.
Iniimbak namin sa kabila yung one kasi para
Ito ang ano nila, paitlogan.
simple lang.
Ayan, oh. Makeshift na paitlogan. Lagay ng prutas ba to o gulay?
Oh, sir, fruit crates.
Ayan, fruit crates, oh. Oh, pwede yan, oh. Presko.
Ay, ito, sir, meron ditong green.
Ayun, ayun. Ay, yan pa pala. Akala ko ito lang tatlo.
Ito, sir.
<laughs> Isang hilera pala to.
Opo.
Okay, so nandito tayo sa may nesting box nila. Tignan natin. Ayun, ganda.
May green, sir, no po.
Parang ano siya, ito.
Totoong green pala, hindi pala kwan.
Ayan, oh. Ito yung, teka, yan natin sa liwanag para kita nila yung ano, kulay talaga.
Ito, nagsisimula pa lang sila, maliliit pa, sir.
Ayan, oh. Ito yung green. Ayan, oh. So, ito yung green na itlog ng artisan.
Artist.
Oh.
Artisan pang mayaman, sir.
Oh, pang Easter egg hunt. <laughs>
So, mga high-end, ano.
Nagbebenta na kayo ng gantong itlog or ano to, papipisa nyo?
Hindi, sir.
Eto.
Bali, kwan lang, sir. Table eggs.
Ah, table eggs.
Bali, kwan, sir. Ito pa lang yung mga unang batch, sir, na nag-start.
Ah, ito.
Kaya maliliit pa lang, sir, eh.
Oo nga pala, 5 months, no? No.
Pero nakakapag-produce na kayo.
Opo.
Ibig sabihin,
Nag-start sila nung 16 pa isa-isa, sir. 16 weeks old, 4 months.
16 weeks. Oh, sakto no.
Opo. Sabi ko na <chuckles>
Kung ano yung kinlaim. Kasi alam ko 18 weeks.
Oh, yes, sir.
Pero sa'yo 16 weeks nag-egg drop na.
16 nga, yes, sir. Siguro na-target yung talagang maturity nila, sir.
Oh, saka sa ano din, sa pagkain siguro, tsaka pag-aalaga.
Opo.
Yan ang importante. Pag inalagaan mo yung manok mo ng pakain at yung management mo is tama, in return, bibigyan ka ng magandang harvest. Yun, kung 16 weeks, oh, nag-itlog na yung ano, artisan. So, pwede nang magbenta soon.
Yes, sir.
Yan, nagtatakbuhan sila, oh.
Ang dami nga nagchat-chat eh. <laughs> Eh, konti lang to, sir, eh.
Naghihintay na sila. Ayan, oh.
Diyos ko, paano kaya ako makakaipon ng eggs nito, sabi ko. Kasi may nag-order ng 50 case daw.
Ay, ano na, per crates na, ay per, ang tawag doon?
100 case.
Tray, per tray, 50 trays.
3, sir.
Saan kaya gagamitin?
Sabi ko, hindi ko, ano, sir, paninda nila.
Ah.
Paninda nila po, sir.
Ayan, oh, ang ganda ng ano, naghahanap sa kanya ng 50 trays ng artisan eggs.
Ang konti. 100.
Ganda ng ano, ang ganda ng market. So hindi pa maibigay ni ma'am since nag-umpisa pa lang siya ng sa artisan. Yan. So tingin ko
Hindi pa ako talaga nagre-reply, sir. Hindi ko. <laughs>
magdadagdag si ma'am soon. Ayan. <laughs>
Ayan, sir, marami yung batch. Tapos ito, yung concert doon sa kabila, 3 months yun, malapit na rin ulit yun, 1.5 months.
Ah, may bago ng batch.
Tapos ito kasi 200 ito, kaya lang pipilian ko pa yan. 200 siya nga sa cage.
Ah, ito nasa box.
Yes, sir.
Yung brooder.
Pipilian ko.
May nakabayo.
Yes, sir.
Ayun.
Malalaki na din, month old. Tapos, ay, 3 weeks tsaka 3 weeks tsaka 2 weeks, sir, yun.
Ayun, yung brooder niya. Oh. Yung dalawang malaki. Gumawa din ako ng gantong brooder. Ang pagkakamali ko naman, hindi ako gumawa ng etong sa ibabaw.
Ng ano.
Plywood din ginawa ko kaya ano.
Ay, oh. Ay, mainit, sir. Mainit po.
Ayun oh, may ano, meron siyang black soldier fly oh. Ito, black soldier fly yan.
Kinakain. Ay, yun, ganun pa yan, sir.
Yung ano niya, yung larvae niya ang ano, pinapakain sa sisiw. Makakakolekta ka pala dito ng ano, black soldier fly. Kasi may lumilipad na oh. Okay, so dito naman tayo sa inasal type. So dito yung arranging area ng inasal type ni Ma'am Maylene. Ayan, nakahiwalay sila. Malalaki na. Yung iba nando sa looban na yun, nagano sila. Nagtago, nakita kami. Yan.
Gusto niyo siya dito?
May ano, may mga tanim silang talong.
Silang kumakain.
Ayan, talong. Ayan ang pagka nagbunga, diretso na kain nila.
<laughs>
<laughs> Ito. Ayan o, meron siyang housing sa dulo para pag umulan, meron silang shade pag uminit din.
May lilim. Sisilungan.
Ayan o, ang dami nila sa loob oh. Yeah, ito yung mga inasal type ni Ma'am Maylene.
Ito yung setup niya.
Ganito lang sir, simple.
Mm.
<laughs> May masilungan.
Yan, para may silungan sila. Ang lalaki nung ano, 853 ba yun? Ang laki oh.
Yes, sir.
<laughs> Parang ano talaga siya, parang yung mga Rhode Island Red na ano talaga oh.
Mm. Na
Yung malalaki na. Ilang months na po yun?
5 months na din, sir.
5 months. Kaya ano na to, muscle-muscle na to. Ilang kilo inaabot nung 5 months, ma'am?
Mga 2 kilos, ganun, sir.
2 kilos. Ito yung pagkain na nila.
Nag-mix na kami, sir.
Oo, eh, mais na.
With ano na.
Yan, may mais. Ngayon may damo, may insekto. Ayan oh. So sa galaan nila.
Para
Parang yung anong yun, parang pagkain ng kambing yun ah.
ito, sir, itong ano po.
Ano ba yung pangalan na?
May kambing din dati dito, sir. Nandun sa kabilang farm ulit.
Ah, kaya pala.
<laughs> Dinala namin dun.
Ito, nakalimutan ko pangalan nito eh.
Ah.
Alam ko kinakain ng kambing to eh, ano. Yan.
Nung may kambing dito, sir, walang damo. <laughs> Wala ring kahoy.
Oh, malinis.
<laughs> Lahat Mm.
Ngayon tumaas na yung damo. Yan, dami. Alam ko pagkain ng kambing to. You know, may bulik dito na ano.
Ayan, sir, artisan lalaki.
Artisan.
1.5, ay, 159, sir.
Yan oh. Ito yung pasikot-sikot dito. Yan oh, ang ganda nung ano, parang may carpet oh.
<laughs>
Oh. Ayun yung mga manok sa bandaron. Yan. Ma'am, may market din yung ano nyo, yung inasal type nabibili.
Yung meron, sir, marami, pero dito sa Vizcaya.
Ah, sa Vizcaya.
Sa Vizcaya sila.
Siguro yung iba, pang-upgrade nila. Yung iba pang-luto.
Hundreds yung
Ngayon.
pang-upgrade. O magandang pang-upgrade, sir, eh, sa ano kasi yung mga native sobrang liit naman ng katawan.
Sa mga native, oo. Parang gusto nila lumaki-laki yung ano, yung katawan. Yan. Pero pang pagkagantong age, magkano nabenta nyo ng ano?
Sa akin ngayon, sir, 250 pa din yung inaano ko, yung kilo kasi gusto nila mas lower pa, ganyan.
Ah, per kilo? Ah.
Pero depende sa pag-bulk talaga, as in sobrang
Oh, siyempre, pagka maramihan, mas pwede ibaba, ano.
pag hundreds na kinukuha, ganun, sir.
Ayun. Ay, aratiles, oh. Ganda talaga din yung aratiles kasi mabilis lumaki.
Mabilis lumaki, sir.
At magkakaroon ka ng shades. Pero magtatanim din ako ng aratiles, hindi para sa manok, para sa ano, sa stingless bee. Since yung aratiles is tuloy-tuloy yung ano, yung bulaklak. Kaya magkakaroon ng pagkain yung stingless bee mo.
Ganun. Nandun sila, sir.
Tuloy-tuloy din. Ayan.
Malalakas yung kulay puti, sir.
Ito yung mga ano.
Oh. Parang wala na yata sa
Ang lalaki oh. <laughs> 5 months. Kaya ang lalaki na. Kung 3 months, sakto. Sakto yung ano niya. Hindi, nasubukan niyo na pong ano to?
Oo, sir.
Magluto ng ganto?
Yung dati ko lang, sir, yung luma. Pero nito hindi pa. Pero masarap siya. Hindi siya yung sobrang kunat na kagaya ng native.
Hindi matigas, hindi ano.
Mm.
At yung ilang months yung nakatay niyo, ma'am?
Makarne. Noon, sir, mga kwan yun. Kasi extra rooster, mga kwan, sir, mga hanggang parang 5 months ganun din, sir.
5 months.
Malalaki na rin kasi.
Mga ilang kilo po inabot?
Uy, kwan yun, mahigit 2 kilos.
5 months mahigit 2 kilos. Yan, pero kung pang market, siyempre hindi naman na ano ng gusto ng masyadong malaki, no? Kaya gusto nila mas maliit ng konti, pero yung edad niya saktong-sakto dun sa tigas ng karne o yung
Mas mura. Oo, sir.
kung ano yung gusto ng customer. Ito yung aratilis na sinasabi ko sa mga hindi nakakaalam. Oh. Yan. Kinakain yan. Nung bata ako, inaakit ko yan sa ano.
Matamis yun.
Ayan o. Ayan o. Yan.
May lubak-lubak din doon, sir.
Hindi ko na hinugasan. Nasa ano naman tayo, probinsya.
<laughs>
Hindi katulad sa city, may usok ng sasakyan.
Mm.
Walang ano. Baka merong ano, baka merong pampunla.
Traffic, sir.
<laughs> Ano po tinanim nyo dyan?
Ang alam ko, ano lang, sir, tumubo lang siya. Kusa.
Ah, tumubo lang.
Marami dyan nga dyan sa may gilid ng fish pond, sir.
Yung maliliit.
Eh, dapat tanggalin yun.
Maliliit. Ay, madala nga po, ano, makahingi po.
Yan, sir.
Ayun.
Malaki na, sir, oh. Ayan, oh.
Oo nga.
<laughs> Hindi ko lang alam kung meron sa ano, sir, sa ilalim.
Kasi ilalagay ko doon sa para sa stingless bee. Yun. Ano pa ba? Meron pa ba tayong ano? Ito yung area, oh, yan oh. Oh. Simple-simple. So yung mga nakatiwangwang yung area, yung lupa na hindi pinapakinabangan, ganito lang ginawa ni ma'am, oh, yan oh.
Lupa. Free ang grass cutter, sir.
Oh. Meron ka ng tagalinis, tapos meron ka pang
<laughs> May garden soil na.
harvest na manok, meron kang harvest na itlog, may garden soil. Pwede ka rin mag-ano dito, kumuha ng mga lupa dito kasi ano na yan, halo na ng ipot ng manok. Dito naman sa side, ang ano ni ma'am is itong fish pond, pero sa ngayon wala siyang laman. Pero nakita ko sa video, ang dami hinarvest dito eh. Yan oh, laki oh. Okay, so yan po yung pagbisita natin sa farm ni Ma'am Maylyn Gragasin. Yan, dito sa Echague, Isabela. Ayan, maraming maraming salamat po Ma'am May Gragasin sa pag-alaw sa amin na makabisita dito sa farm nyo. At siguro sa darating na panahon, bibisita uli kami sa inyo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Yes, thank you din, sir, <laughs> para.
Ayan. <laughs> Ayan, oh, shout out do sa mga ano, sa mga breeder farmers ng Dominant CZ. Yan, susunod kayo naman bibisitahin ko.
At yan po yung episode natin para sa araw na to. Maraming maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel at para naman doon sa mga bagong bisita ng channel natin, please subscribe to our channel, hit the notification bell para sa ganun ay ma-update kayo every time maglalabas kami ng bagong videos, tutorial videos at mga informative videos na talagang ginawa para sa inyo. Muli ito po si Jello Pars Organiko Filipino Farm. Ang Organiko Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming at most especially sa free range chicken raising.